Tulong-tulong na ibinangon ng mga otoridad ang tumaob na jeep na ito sa kalsadang papasok sa South Drive malapit sa Panagbenga Park kaninang umaga. Ito'y matapos mabangga ito ng kasalubong na jeep kaninang alas kwatro ng madaling araw.
Hindi lang nag ano, hindi lang nagbigay itong galing sa Loakan. Uh, dumire-diretso kasi siya, eh, makikita naman yung galing military cut-off. Nauna po kasi yung galing military cut-off, nauna doon sa may rotunda. Itong galing Loakan, yun nga, dumire-diretso, hindi naman siya pumreno.
Sa investigasyon ng Traffic Enforcement Unit, mabilis ang takbo ng jeep na mula sa direksyon ng Loakan Road. Sa lakas ng pagbangga, tumaob at humambalang ang jeep papasok sa South Drive. Maswerte namang walang sakay ang dalawang jeepney sa mga oras na iyon at wala namang sugat na natamo ang mga driver. May paalala naman ang Traffic Enforcement Unit sa mga motorista.
Sa mga road users, lalo din sa mga P U Vs, P U Js, kung uh, may hindi magandang nararamdam, mas mainam na uh, pumarada muna para maging alerto tayo lagi. So, pinapaalala ko lagi sa kanila, siguraduhin na maganda-ganda yung uh, ayos ng uh, sakyan, saka yung ito include yung ating sarili para maiwasan yung mga ganitong klaseng insidente.
Ikinababahala din ng nine one one On-Call Baguio na isa sa mga aktibong rescue team ang sunod-sunod na mga aksidente sa kalsada.
Halos yung uh, four days na consecutive. Halos uh, ganyan yung uh, yung mga aksidente kung hindi naka, nababaliktad, nahuhulog. So, ito nga ay yung yung mga mga cause naman ng mga aksidente na yan is hindi naman yung mechanical defect or nasa human error kasi.
Nagkaareglo naman ang dalawang driver at tumanggi nang magbigay ang mga ito ng pahayag. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.